Ikaw ba ay tuluyan ng kinalimutan ng taong mahal mo? Halos deadma ka na niya at nararamdaman mo na siya ay nawawalan ng gana at pagmamahal sa'yo. At talagang hindi ka na niya iniisip. At hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero ikaw ay baliwala na sa kanya. Gusto mo ba na siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes, kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang ikaw lamang ang pakakaisipin ng taong mahal mo at manumbalik ang nararamdaman niya sa iyo. Kaya gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso at ito ay makakatulong sa inyo. Basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng actual photo niya kung mayroon kayong actual photo sa kanya at kumuha ka rin ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat, kumuha ka lamang ng isang buo ng dahon ng laurel. Kahit hindi masyadong buo ay okay lang, wala pong problema. At isulat sa dahon ng laurel ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, kunin mo ang larawan niya at ang dahon ng laurel at ibalot mo ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. Sabay mong balutin ang dahon ng laurel at ang larawan niya. Huwag po kayong mag-alala kung matupi o mapunit po yung dahon ng laurel ay wala pong problema as long as nasulat mo na ang kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo na itong mabalot, ay ilagay ito sa Ziploc o kahit na anong plastic na meron ka na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At saka ilagay o iipit ito sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. Basta iipit itong ritual o ilagay sa ilalim ng unan mo at uunanan ito buong magdamag at paniguradong mapupuyat siya sa kakaisip sa iyo. At sa lahat ng oras, ikaw lamang ang magiging laman ng isip niya. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo, pwede mo itong kunin at dalhin kahit saan ka man magpunta at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong uunanan ang ritual na ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.